Good morning! <laughs> Nagtiyanggi kami ni Mister. Eto, nabili ko saging na saba. Saging na saba. Ayan. Tapos, mangga na medyo hilaw pa. Mahal na mangga po.
Paano ito yung mamaya?
Hindi ko pa nga alam eh.
Ay, tatanong ko ito ano ulam eh. Pero hindi ko kita kung kukuha eh.
Baka mag-ampalaya. Gulay na ampalaya.
Saka okoy, ano.
Oo. Saka okoy. Ayan, balak namin lutuin mamaya. Gulay na ampalaya, saka okoy.
Ano ulam mamaya?
Ito mangga. Pero madali lang tumahinog, guys.
Ano, ampalaya.
Mga kamami. Bili ko sibuyas, bombay, sibuyas, bombay, sibuyas puti.
Okay.
Gusto ba?
Titignan mo na raw.
Tapos, bili ko ng ampalaya, okra, okray, kalabasa, para sa okoy, ampalaya. Sili. Ano ako nabili? Ito, pinaka the best, mura. Maganda naman eh. Maliliit nga lang. Bili ko ng apat. Ang dami. Bili rin ako ng gabi. Gabing puti. At saka Indian mango. Palipas na ang Indian mango ngayon, mga kamami. At ako'y magpapansit. Pansit ano, gisado. Ito ay lalagay ko. Talong! Talong! Walang nakakaalam nito. Ito ay talbos ng sitaw. Favorite ng asawa ko. Char lang. Paparteran ko siya ng saluyot.
May patis ba ito?
Oo. Tapos, bumili rin ako nito, pang tinola. Papaya. Hindi ko palang nabili ah. Pechay. Mura yung pechay pagka ano, pag tiyangge. Ito oh, 10 pesos lang. Laki oh.
Santol na matamis. Pabangkok ba to?
Ewan ko lang.
Matamis daw to sabi ng tindera. Pero tinikman mo.
Tapos yan.
Baka sabi lang ng tindera matamis. <laughs>
Hindi nga namin.
Ah, tinikman nyo.
Nagsisis.
May dagdag.
Meron.
Hindi ko ng ano. Ito gustong-gusto ng asawa ko. Sa kabaligtaran. <laughs> Ano ba tawag dito? Ano na to pa?
Labong.
Labong. Ayan. Ilalagay ko sa saluyot. Ito akin. Ito akin. Pa. Ayun. Yung baboy na binili ko, saan ko nailagay? Wala pa yata. Teka.
Ano ba yun?
Baboy. Asan yung bag ko? Ay. Ang mura ng puto kay Edna. 40 pesos. Ayun, nakita ko na yung baboy. Ito. Kapiraso lang to. Sisigang ko. Para may sinigang.
Grabe mo sa ano? Sa tilapia ang kako mo.
Tilapia. Ayun, may tilapia pa nga pala ako nabili. Ano? 110 ang isang kilo. Aasiman natin ng sampalok. Sira ang diet.
Yung hasa-hasa.
Yung hasa-hasa, ano, 240 kilo eh. 120 kalahati. Bumili din ako hasa-hasa. Saka yung tilapia, 120 ang kilo. Merienda, pang merienda po ito. Kamoting kahoy. Native. Native. Ito naman, ito pa ang isang pang merienda namin pag natuloy ako mag panset. Puto. Puto po ito. Ah, diba? Putong bilog. Putong bigas pala. Putong bigas.
Ayan, gabi.
Uulan-ulan ngayon kaya ano, medyo mahal ang mahal kamatis. 170 ang isang kilo. Buti na lang may kamatis pa tayo. At ito lang po guys, ang aking napamili sa Tiangge. Yan, pala, plastic na natin itong mga ano, para hindi malanta. Ito pinapaibabaw ko lang po sa kanin. Okra.
Ayan.
See you later! Kain muna po kami.
Kape po tayo. <clears throat> Kakakain lang po namin ng almusal. Nakapag-fasting na ako. Kaya lang hindi ako nakapag-exercise kasi nagtiyanggi ako. Kung mag-e-exercise naman ako, tatanghaliin naman ako sa pagluluto. Kaya baka bukas na ako mag-exercise or Zumba. Sasabay lang ako sa YouTube. Ito yung balak ko lutuin. Itong ano, labong. Ito ngayon ang gusto kong tanghalian. Ah, saluyot. Saluyot is life. Sino nakaka-relate dito sa talbos ng sitaw? Masarap isama sa saluyot. Tapos, lalagyan natin siya ng okra. Yan, kompleto. Kompleto tayo. Tapos, ang sahog ko na lang ay hipon. Hipon na press. Kasi wala kaming inihaw na isda. Okay na yung hipon.
Ano na? Ah.
Ah.
Stop.
Ha? Ano yan?
Eh, ano?
Ah? Zumba? Hindi ako makakasumba. Hindi ako makakasumba. Oo nga. Hindi ako po pwede ngayon eh. Oo, pag ano na lang. Next time.
100 daw ticket.
Oo, next time na lang.
Next time daw.
Oo.
Pinapabili ako ng ticket ng kapitbahay namin. Zumba daw. Eh, hindi naman ako makaka-attend. Minsan di ko masasabing a-attend ako kasi sa bahay naman nakapagsusumba na ako, di ba? Para hindi na ako aalis ng bahay. Wala, naka-copyright yata ako. Bye! God bless! Tingnan ko kung makakabalik ako mamaya kasi magluluto, busy na. Bye, God bless! God bless you all.